Naghahanap ka ba na mas madaling gawin na DIY dishwashing liquid? Try nyo na ang bagong Instakit ni Sparkly.
Quid.
Dahil talagang magandang extra income nga to sa ating lahat.
Dali.
At di ka nga magsisisi dahil mabilis nga itong pagkakitaan dahil araw-araw ngang ginagamit.
At.
Plus di ka na nga mahihirapan dahil mabilis lang siyang gawin.
Plus.
Kaya tara at triplihan natin ang pera nyo.
Kaya.
Ang kagandahan kasi sa Sparkly mga mi ay pwede kang pumili ng naaayon sa puhunan mo.
Ang.
Meron nga silang mini Instakit na good for 3 liters. At meron din silang pang 6 liters.
Ers.
At may instruction na nga din ditong naka-indicate kaya mas madali na lang sundin kasi 2 steps lang ay okay.
Ers.
So ang ginawa ko nga pala dito guys ay yung pang 6 liters na para madami yung magawa nating dishwashing liquid.
So na.
Kaya naman hinalo ko na nga to sa 5 liters na tubig at saka pinaghalo ng mabuti ng at least 3 to 5 minutes.
Kaya
Kaya pag nahalo na natin to ng mabuti ay saka natin to ipapares ng at least 3 hours.
Kaya
At oo nga mga mi, sa loob nga lang ng 3 hours ay pwede nyo na tong magamit at maibenta.
Hours. Kung
Kumpara sa ibang DIY dishwashing liquid nga na umaabot ng 24 hours or days bago gamit. At kung ano-ano pang ingredients na pinaghalo-halo pero buti na lang to, tubig at mixture lang ay okay.
Tin.
Kaya habang naghihintay tayo ay pinagdidikit ko na nga din tong mga labels dito sa ating 500 ml na pouch.
Kaya
Pero syempre nakadepende na nga yan sa inyo mga mi kung saan nyo ilalagay yung dishwashing liquid nyo, pero mas cute nga to dahil kakaiba naman siya. So after 3 hours nga ay ganito na yung itsura ng ating lemon at calamansi scent.
siya. Kaya
Kaya naman ready na nga din to lagyan isa-isa.
at
Gumamit nga tayo dito ng imbudo at sandok para mas mapadali ang trabaho natin.
o diba
Ganun nga lamang mi kadali gumawa dahil high quality DIY dishwashing liquid nga to na in just 2 steps. Pwedeng pang bahay o gamitin na starter pack pang negosyo.
steps.
At pwedeng pwede din pang restaurant or karinderya kasi araw-araw talaga tong ginagamit.
At plus ang maganda
Maganda nga dito ay pwede tong itago ng at least 1 year dahil ang lahat ng items ng Sparkly ay may antibac.
nagpapara
Reseller din nga sila para mas makamura ka nga at nagpapa-freebie at raffle din.
diba
Nakakatuwa talaga na may mga gantong pa DIY dishwashing liquid na nga.
para
Lahat nga tayong mga mamis na kahit wala tayong work ay pwede pa din tayo magka-extra income sa araw-araw kahit nasa bahay lang. Kaya di talaga ako mga mi nagsasawa na magbigay pa ng mga ideas na pwede natin pagkakitaan ngayon.
kaya kasi
Balang araw yung mga effort, sipag at tiyaga natin sa pagbebenta ay magbubunga din yan soon.
kaya
Naman, nandito lang yan sa ating yellow basket or link sa ating comment section.